So guys, napapansin nyo dito sa may Ayala, ah, Sunday morning, close nila yung buong Paseo Ayala for ah, jogging or para makapag-jog yung mga Pilipino, no? Ayan, so wala kang makikitang ah, kotse, wala kang makikitang bus and everything. Makikita mo lang mga nagja-jog, mga nagbabike, no? Nag-exercise. And the beauty of this, guys, is that, you know, napaka-peaceful ng lugar. Walang pollution, walang ah, possible accident na mangyayari. And ang ganda tignan na walang ano, yung mga transportation. Ang ganda. And then, makakatulong din to sa mga ah, health natin kasi magla instead na mag-commute, maglakad na lang, which is it will give us ano, yung way para makapag-exercise and to get fit. So, ang ganda, ang ganda. Sana ganito yung gawin ng bansa natin, magkaroon ng initiative na i-close yung mga ganitong mga lugar, gawing private, hindi i-open sa mga transportation, no? Comment below guys kung agree kayo, no? Thank you so much.